Ano, kinakabahan si Johan.
Ate, pwede po makahingi ng 10 pesos po?
Ha?
10 pesos po?
10? Uy, 10 daw.
Opo.
Wala na akong pera.
Pang ano lang po, pambili lang po ng napkin po ng girlfriend ko nasa CR po kasi baka po, ate, wait lang po, pakinggan niyo po muna ako.
Uy,
Baka po kasi kapag ano, kapag wala po akong dala, may walayan po ako.
ay, kuya, makikita na sa magjowa.
Wala,
Ayun o, ayun o. Kala John Jimmy.
wala po dyan po eh. Nag-try na po ako dyan eh.
Ayun o, ayun o, may dala nga sila kuya, oh.
Ha? Nakakahiya po, pwede kayo?
Kuya! <laughs> Wala sige, kuya, sabihin namin, kuya, nangingi.
Kasi po, sige po.
Sige, kuya, sabihin namin. Ay, si John. Ayun na sila, John.
Ah, sige, wag na lang po. Okay na po, okay na po. Wag na po. Wag na lang po. Salamat po.
Pwede ka ba nag-joke?
Hindi po. Salamat po. Ate, joke lang po. <laughs> Ayun po yung camera natin, oh. <laughs> Ayun po yung camera natin, oh. Ito, naka-record kayo. <laughs> It's a prank! <laughs> Ate, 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 dito kayo.
Kuya, ano yan ipopost mo?
Okay lang ba may i-post ko na ano, sa social media ko?
Ala, ayun na nga, sabi ko na nga, eh, sabi.
Okay lang ba? <laughs>
Hindi, kuya, okay lang.
Okay lang, okay lang.
Kay tayo.
Kaway muna kayo, kaway muna kayo. <laughs> Sabihin nyo, ito, sabihin nyo. Shout out Team Kaloloy TV.
Ay!
Shout out Team Kaloloy TV, sabihin nyo. <laughs>
Shout out Team Kaloloy TV.
Tama, thank you, thank you. <laughs> Ayun yung camera natin, oh. Yung dalawa to, oh.
Kuya, anong pangalan ng page nyo?
Team Kaloloy TV po. <laughs>
Kuya eh. Sabi ko si Kuya, oh. Saka ganun, oh, para hindi halata.
Nakaganon ako.
Nakikita ko, kuya eh.
Shout out sa inyo mga par!
Kuya eh.
<laughs> Shout out sa inyo mga par!
Sabi ko tuloy, ha?
Ano sabi sa inyo, ate?
<laughs>
Ano po sabi sa inyo?
Nangingi mo siya ng 10 pambili ng napkin.
One down. <laughs>
Hindi niya sinabi ate yung ano. Hindi niya sinabi.
Ha?
Hindi, sabi niya po, ano, nangingi po siya ng 10 sa amin kasi po gusto niya bumili ng napkin.
Wala. Wala silang din.
Pag hindi na po kasi nabila ng napkin yung jowa niya, baka uwi siya.
<laughs> Mission success mga par! <laughs>
Wala ako dito, kuya. Wala akong 10. Wala akong 10.
Ito, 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 ito.
Ubus ako.
Bakit yan?
500 kami. 500.
Team Kalokoy.
Ipadat mo na lang sa kanya. Ay, kulo.
Actually, nag-uumpisa pa lang po kami ate sa ano eh, pagbablog eh.
Ito bro, wait lang.
Wait, wait.